Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Dapat tama.
Mga botante gipahimangnuan nga gidili na ang pagpanabako sa mga polling centers atol sa eleksyon. Si Chona Carion sa report.
Matod ni Attorney Eliseo Labaria, Cebu Provincial Election Supervisor, nga ang kamanduan sa COMELEC ilang tukion sa ilang tigom. Hinuon wa makadawat si Labaria og kopya sa mando gikan sa COMELEC en banc. Apan miangkon nga lisod kining ipatuman sa COMELEC tungod sa kalimitado sa ilang mga personnel. Ang mga pulis ug kasundaluhan atol sa adlaw sa piniliay gikinahanglang magbarog mga trenta metros gikan sa mga polling centers. Tungod sa kakwangan sa ilang mga personnel, iya nilang gihangyong daan ang mga botante nga likayan ang pagpanabako sud sa mga polling centers, ilabi na sa grabing nasinating kainit sa panahon.
Uh, lisod man gud na pag-implement <laughs> na to og di gyud ako lagi personnel. Kaya na to kay labi ron ting init, basig asa na ipanglabay ng mga upos na mo na maka-cause na po niya sunog.
Samtang i-activate unya sa COMELEC ang Provincial ug Municipal Election Monitoring Action Center aron maimutubag sa mga emergencies ug mga aksidente nga may kalabigitan sa eleksyon. Umulon usab sa COMELEC ang Voter Care Center nga mutagad usab sa mga reklamo ug pangutana sa mga botante. Chona Carion, Balitang Bisdak.